Ayan po, maganda, maganda, magandang araw mga ka-reaction by. Ito po, no, sabay-sabay po nating uh, panoorin at sabay-sabay po nating i-comment sa comment section ang uploads po ni uh, video po ni uh, General Viewpoint, no? So si General Viewpoint po ay kinuha niya po ito sa isang post din. Ang post ni uh, uh, Congressman Kiko Barzaga. So, at saka patutsada po laban kay uh, dating Congressman uh, Benhur Abalos, no? So ito po, uh, sabay-sabay po nating i-comment uh, at uh, sabay-sabay po nating uh, reaksyonan. Yung hindi pa po pala nakapag-subscribe sa ating channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe uh, sa ating munting channel. Isang uh, subscribe lang po, masaya na tayo. Ayan, at uh, i-like na rin po at i-share. Ayan po. So, rekta na po tayo kay uh, General.
Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng Ang Balita Ngayon. Uh, tungkol ito sa patutsadahan ng uh, kampo ni Abalos, Congressman Abalos at uh, si ex-secretary Benhur Abalos at saka si Congressman Kiko Barzaga. Okay, Barzaga kay Abalos, ito yung ex-secretary. Ano to, Lodi? <laughs> Sagot sa open letter ni Benhur Abalos. Okay. Mayroong open letter si Benhur Abalos kay Congressman. Seryoso, parang ina-advise niya, no, parang anak niya na set a good example. <laughs> Nako, ang birada ni Congressman, ano, supalpal. <laughs> May pinakita siyang picture, picture ni Abalos at isang babae na hindi naman niya asawa sa isang private na silid. <laughs> Ano ba ito yung picture na sana ba? <laughs> Ayan o, oh, ito, ito, ito. Ayan, ayan o. Oh. Nasa private na. <laughs> Private oh. Yun si ex-secretary at may isang magandang dilag sa isang private room. Ano ito? Lodi. <laughs> Set a good example. Hmm, patay. <laughs> Grabing bumira itong Congressman Barzaga nito. Okay. Matapos ang seryosong open letter ni dating D I L G Secretary Abalos na dumipensa sa kanyang pangalan at sa kanyang pamangkin na si Congressman Jesse Abalos laban sa mga paratang ni Representative Kiko Barzaga. Agad itong sinagot ni Barzaga sa Facebook, ngunit sa paraang ikinagulantang ng maraming <laughs> netizen.
<laughs> Sa comment section ng mismong post ni Abalos, nagkomento si Barzaga ng simpleng, "Ano to, Lodi?" <laughs> Kalakip ng larawan kung saan si Benhur <laughs> ay yakap-yakap ang isang babae sa tila pribadong silid. Ayon sa mga netizen, ang babae sa larawan ay hindi umano ang asawa ni Benhur. Bagamat walang diretsahang akusasyon, malinaw na ang post ni Barzaga ay may pasaring at layuning questionin ang integridad at moralidad na nais ipakita ni Abalos sa kanyang liham. Sa naturang liham, sinabi ni Abalos, oh, parang uh, idolong amahan, sabi niya, "As a father, I pray that you be guided in the actions you will undertake moving forward and that <laughs> you set a good example for the next generation." Wow, ang galing. Sa komento ni Barzaga, tila sinagot niya ito ng isang tanong at larawan na puno ng insinuasyon. Ikaw ba ang magandang ehemplo para sa susunod na henerasyon? <laughs> Grabe
Ah, uh, reaksyonan lang po na natin, no, si uh, dating uh, Congressman uh, Benhur Abalos. Ay alam niyo po kasi si uh, dating uh, Benhur Abalos na congressman po, no? Uh, siya po ay dating uh, siya po ay kaalyansa po nung umabot po siya ng ano, uh, kagrupo ng mga team po ni B B M, no, sa alyansa. So yan po, no, para konting kaalaman lang po. Kaya ewan ko lang, no, uh, ito po kasi eh, parang nakapanig po ito kay uh, B B M, si uh, dating Congressman uh, Benhur Abalos, at isa po siyang uh, lawyer din po, no, at politician.
talaga. Bullseye. Sapol na sapol. <laughs> Walang kawala. <coughs> Konteksto ng bangayan. Nag-ugat ang alitan ng malate si Congressman Barzaga na dumalo sa hearing sa House Ethics Committee na pinamumunuan ni J C Abalos. Magmula noon, nagbitaw na ng pasaring ang magkabilang kampo. Si Benhur, sa kanyang tugon, iginiit na wala siyang kinalaman sa flood control projects habang siya ay nasa D I L G.
Ngunit sa halip na sagutin sa parehong tono, tila mas piniling gumamit ng satirical at visual na tugon si Barzaga. Isang estratehiya, estratehiya na ngayon usap-usapan at tinatawag ng ilan na isang sampal <laughs> na may halong biro. Yes! Talagang grabe itong batang kongresista ito. Nakakabilib yung kanyang kakaiba ang kanyang style. Pwede kang magalit, <laughs> pwede kang humanga sa kanyang style. Hindi ano unorthodox yung kanyang style. Para bang patapon, <laughs> come what may. <laughs> Ang uh, hindi ko maisip kung bakit niya naisip yung ganyan na para bang wala nang halaga ang kanyang buhay. Wala nang halaga ang kanyang karir sa politika. Uh, nakatuon na lang siya sa paglaban sa nakikita niyang talamak na korupsyon. Yun lang ang naano ko sa kanya na he is willing to sacrifice everything. Kagaya ngayon niya, no? Uh, nananawagan siya, mag-resign ng Pangulo.
Hmm.
Grabe. Uh, yung kanyang speech, mga around two minutes, ano na yun? Kumalat na sa foreign media, pinag-uusapan yun. Kaya nga, ang D I C T, kumikilos, nakikipag-ugnayan sa mga social media platforms para matanggal ang speech na yun. But up to now, <coughs> parang gumagana pa rin, nandun pa rin, nagba-viral pa rin. <laughs> Eh, mahirapan silang tanggalin yun dahil sa tingin ko lang ha, wala namang ano yun. Uh, it's just a part of freedom of expression, panawagan na mag-resign. Ganun lang yun. So, wala nang pinipiling kalaban itong Barzaga na ito. Uh, Ethics Committee, complaint. Pag tayong magulantang, sunod na linggo, sunod buwan, pinakamababang parusa na nakita kong igawad sa kanya is, is, uh, suspension. Sana ganun lang. Huwag naman sanang uh, ano ito, expulsion. Uh, I don't know what will happen kung i-expel nila si ano. Suspension, nako. Lalong sisikat yan. Uh, si Congressman Barzaga pag isuspend nila ng sixty days, ninety days, no ba, no problem. Babalik pa naman siya after two or three months, edi tuloy ang laban. But kung in-expel na siya, I don't know how he will continue to fight dahil wala na siyang ano eh. Wala na siya sa influence. But uh, sige lang, Congressman Barzaga, marami ang sumusuporta sa iyo. Millions of Filipinos ang humahanga sa iyong tapang malasakit sa taong bayan. Uh, salamat at may pag-asa pang bayan basta nandyan. May Barzaga, may Congressman Leandro Leviste, sino pa yan? Uh, Congressman Eli San Fernando. Uh, yeah, sa Kamanggagawa Project. Nanawagan siya ng mass protest action laban sa korupsyon sa gobyerno. Ayan, mga Gen Z congressmen ito. Fight, fight, fight lang tayo para sa kapakanan ng inang bayan, labanan ang korupsyon, talamak na korupsyon sa administrasyong ito. Salamat mga
Uh, dyan po natapos ang ating uh, munting video doon sa kay uh, uh, General Viewpoint. Dito naman po tayo kay uh, kung totoo po na nag nakautang. Tingnan po natin ang video ito. Parang nakautang po ang ating gobyerno sa France, no? Sa bansang France. San po kaya na naman dadalhin ang inutang nila? Wala nang po nakikita, wala po tayong nakikita mga ano yan, mga infrastructure na talagang totoo, no? Kagaya yung mga kahit mga school buildings, no? Eh nawawala lang po yung mga inutang, hindi po natin alam kung saan napupunta. Ito po, no, pakinggan po natin si uh, uh, dating uh, militar po, no? Ex-militar.
Bayan ng Kuya Ed. Tignan nyo bayan, ha? Nakautang naman ha, ng sixteen billion sa France government after ng seven hundred million sa World Bank. Putang ina, saan ito dinadala? Puta, sobra na to, masyado na itong nakakaalarma, bayan. Wala nang kabusugan itong putang na itong magkapatid na to. Saan dinadala? O saan dadalhin ito? sixteen billion plus seven hundred million. I-multiply mo yung dollar sa peso. Another billion again. Pero walang proyekto, walang patutunguhan, walang sudden exchange of proposal project para sa sixteen billion na ito. Wala. Basta ang alam lang ng Pilipinas, bayan, ito hindi na to maganda. Hindi na po ito maganda. Ang alam lang natin, uutang sila. Pero saan? Para saan? At nasaan na yung mga pera? Asaan na?
Putang ina ng buhay ito, wala na ito. Ibang klaseng usapan na ito. Kawalang hiyaan na po ito, bayan. Kawalang hiyaan na po ito.
Yan po. Ah, napanood nyo po yan. So kayo na po bahala mag-comment sa comment section. Ayan. So maraming maraming salamat po sa inyong uh, panonood. At huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe po, no, sa ating munting channel. At uh, tapos po, para po makaano, click nyo lang po yung notification bell para lagi po tayong updated sa mga bago nating mga uploads. Yan, mga Lodi. Maraming maraming salamat po. God bless po.